Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At eto ay pinaka main problem natin, mga kasawi, na pangkalahatan na ano ang tatlong dahilan na bakit mahalaga ang pera sa isang tao, mga kasawi. Ang una natin, mga kasawi, ay nagiging masaya. Alam nyo ba, iba ang nadudulot sa isang tao kapag ka may pera ito. Siyempre, nagiging masaya ang isang tao. Lahat kasi, alam nyo kung bakit, ang nakapagpapaligaya kasi sa atin ngayon ay pera na talaga, mga kasawi. Para bang ito ay sinasamba na natin. Legit naman kasi, lahat kasi ang daming nagagawa ng pera, nakapagpapaligaya ito ng mga tao. At higit sa lahat, nakakabili ka ng mga gusto mong bilhin. Kung ano ang gusto mo ay nakukuha mo sa ngalan ng pera. Kaya ito ay napaka-importante sa mga tao. Kapag ka may pera ang isang tao, wala nang problema. Lahat ay nabibigay niya sa kanyang mahal sa buhay at nabibigay niya ang kagustuhan ng buong pamilya. At kaya kapag once na nabibigay natin ang mga kagustuhan ng pamilya natin, tayo ay nagiging masaya dahil natutugunan natin ang kagustuhan nila araw na suliranin, mga kasawi. Ayan yung ating una na dahilan. Ang pangalawa, mga kasawi, ay sinasamba ka ng isang tao. Alam nyo ba, mga kasawi, kapag ka may pera ang isang tao, alam nyo ba, kahit na sino talagang susunod at susunod sa'yo, nagiging power yung pera. Kapag ka marami kang pera, maraming makakilala sa'yo, marami kang magiging kaibigan, at halos isamba ka nila kasi dahil mapera ka. Pero tandaan mo, kapag ka ikaw naman ay walang pera, alam mo ba, parang ang kilala sa'yo ng tao ay parang tae ka lang. Kahit nakikita ka nila ay baliwala ka lang para sa kanila. Dahil wala ka ng saysay, wala ka nang maibibigay sa kanila, at wala ka ng pakinabang sa mga tao. Lalong-lalo na kapag sa mga pamilyang mukhang pera talaga, mga kasawi. Alam niyo ba, kahit na dumaan ka, huyo ka na lang, pero kapag ka may pera ka, naku po, nasa malayo ka pa lang, sisigawan ka na kaagad nito. Papatuloyin ka sa kanilang bahay, kakamustahin ka nito kasi alam niya na meron kang saysay at meron kang pakinabang sa kanila. Ayan lang po yung ating pangalawa. Pangatlo, mga kasawi, ay maimpluwensya kang tao, lalo na pagdating sa batas. Alam nyo ba, mga kasawi, ang mga tao kapag ka ikaw ay mapera tapos kahit nakasalanan mo na, pero sa ngalan na may pera ka ay pwede mong baliktarin ang kamalian. Kahit na may kasalanan ka, nagiging tama ka sa paningin ng iba. Kahit na ikaw ay tama, nagiging mali ka sa paningin ng iba dahil wala kang pera. Pero kapag once na meron kang pera, mabibili mo lahat ng koneksyon at higit sa lahat, magiging tama yung mga ginagawa mo para sa kanila kahit na ito ay sobrang mali at talagang karumaldumal na itong kasalanan, ay napapatama ito ng batas dahil sa ngalan ng mga koneksyon mo at sa ngalan ng talagang mapera ka, mga kasawi. Ayan yung mga nagagawa ng pera sa buhay natin, mga kasawi, kung bakit ito sobrang powerful Sa panahon natin ngayon. Ayan yung ating pangatlo. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi niyong tatandaan. Alam nyo ba, kapag ka may pera ang isang tao ay nagiging masaya kahit na hindi na natin tanungin. Alam nyo ba yung mga nagagawa natin kapag ka wala tayong pera ay nakasimangot, nakalugmok, lahat ay mararamdaman natin lahat ng sakit. Pero kapag ka once na may pera ang isang tao ay hindi natin ito mararamdaman, bagkus tayo ay napakasobrang happy at nakapagpapagamot ito ng kalungkutan sa ating buhay. Dahil nga syempre, lahat ay mabibili mo sa ngalan ng pera. Sa mga taong ganito, mga kasawi, lagi niyong tatandaan, ang pera ay naandyan lang yan. Syempre sa lahat ng mga nakakaranas ng ganito, mga kasawi, huwag po kayo magpapadala sa ngalan ng salapi kasi darating ang time na talagang eto ay mawawala rin sa atin. Kaya kung ikaw ay walang pera sa ngayon, okay lang yan, mag-imbak ka ng mabuting mabuti sa iyong kapwa para naman pagdating ng panahon ay maraming ang magmamahal sa'yo. Anhin mo yung marami kang pera pero pagdating naman ng araw ay wala kang magiging kaibigan kasi iiwan ka na rin nila. Kaya ka lang niya sinasamahan ay dahil sa ngalan lang ng sinasamba ka sa ngalan sa salapi. Pero kapag ka wala ka ng salapi, huyo ka na rin sa kanila. Kaya mas maganda na panatilihin natin na magiging mabuti sa ating kapwa para pagdating ng panahon ay aanihin natin ito, mga kasawi. Ayan lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.